Lakas, kung kumpara ko siya, parang mas malakas pa siya sa may seven three seven. Kasi sixty-two yung supply nito eh. seven three seven, fifty-five lang. Ano, sixty-two, zero sixty-two. Lakas. Tapos laki ng core din niya. For today's video, bali maiba muna tayo ng uh, ambience or setup. Dito tayo sa may kabilang lamesa kasi fully loaded doon. May naobserbahan kasi ako na isang amplifier doon. And then ito, hindi tayo mapagbigpit kasi tingnan nyo, tingnan nyo naman yung sitwasyon ng shop ko. Ilang araw na kasing maulan dito, kaya tinatamad ako magligpit. Ayun, bali, eto, balik tayo rito. <laughs> uh, Turbulence na D M five thousand na integrated amplifier. Angas ng forma nyo. Ayan, integrated kasi may mga tone control and then mic section siya. Bali, first time ko makagawa ng Turbulence na D M five thousand na ganito klaseng uh, model ng amplifier ng Turbulence. Eh, mga power amp nila eh halos marami na akong nagawa. Ito lang yung integrated, yung first time. Ang may-ari nito ay si Sir. Ito, may sulat pa nga siya. Oh. <laughs> Dion Olarte, ayan, Kings Point. Maraming maraming salamat, sir, ha. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Ayan, yung mga issue nyo. Okay, yan, yan. Tapos, dalawa ito. Yung isa mixer, wala rin power. Pumutok daw yung power supply niya. Ayan, bali ito yung mission natin for today's video na sana magawa natin. Then, may balik natin sa dati, yung unit ni Sir. Ayan, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Bali, bago natin simulan, oh, pasilip ko muna sa inyo yung pinaka uh, front panel ng D M five thousand. Naangas nyo. Review muna natin ng konti. Na uh, music, volume, mic volume, and then ito sa may effect niya. Ito yung mga control ng uh, music, bass, treble, and then balance. Ito naman sa may mic section niya. Ang ganda niya, oh, may mga switch ng auxiliary, o low. Pwede pala pang bass siya. Yeah, tapos ito yung sa may mic effects niya. Ah, may display pala ito dito. Okay, bali bago natin buksan to, siyempre, i-kuhan muna natin. Ano tawag dito? <clears throat> Paganahin muna natin. Pati kable niya, angas, oh. Turbulence D M five thousand. <clears throat> Ganda. Ito yung plug niya. Ngayon, ikakabit lang natin. Okay, naka-plug in na doon sa may bulb natin. Hmm. Ganda. Parang datingan niya, parang G X Kevler yung datingan niya. Ayun, oh. May ilaw rin pala ito. Angas.
So, ayan. Yan yung itsura niya kapag buhay siya. May ilaw pala rito. Okay, ang gagawin natin, huwag na natin patugtugin to. Banatan na natin ang dapat banatan. Nawawala yung right channel kapag pinipihit yung volume. Pa-check na lang din yung isa kung may iba pang... Okay, baka defective yung mga potentiometer, palitan na lang. So, ayan. Palitan natin. <laughs> Palitan natin yung mga control. Diretso na tayo, palit agad. Ayan, oh. Sinabi na nga ni bossing to eh. Bali, baklasin ko lang muna itong takip niya. Tagal ko na yung takip. And then, napapawaw ako. Angas, ganda ng transformer niya. Laki. Nasa sixty-two. No, sixty-two, zero sixty-two yung transformer niya. And then, ang bigat. <laughs> Wala pang palaman to eh. Wala pang papabigat to, pero mabigat na siya oh. sixty-two, parang kung ikumpara ko sa may... Balik tayo. Merong gumawa ng unit nila pa Marikina. Ito, sixty, sabi ko sixty-two, zero sixty-two yung supply niya. Lakas. Tapos ang laki ng transformer. Kumpara ko sa L X twenty, parang mas malaki pa ito. <laughs> Mas mabigat pa ito eh. Mabigat to. Mabigat ang transformer niya. Laki ng core. And then, two, four, six, eight. eight, two, four, six, eight. Bali, eight pairs. This is a slot na transistor yung nakalagay. Yan. Okay, kaso lang S M D yung ibang parts niya. Na although okay lang naman yan, common lang din naman ngayon yan sa mga integrated. Tapos yung capacitor niya is one hundred volts by fifteen thousand microfarad. Grabe, laki oh. Tangkad. So ayan, nakita natin yung pinakalaman loob niya. Ngayon, ah, ano, itetesting ko pa ba? <laughs> Ang usapan namin ni sir dito, ah, pinalitan niya pala yung control. Ano, medyo na masaker. Medyo na masaker yung control. Ang usapan namin dito, palit ng control. Sabi ko sa kanya, kung ginagamit niya yung mic section. Sabi naman niya, hindi naman na ginagamit yung mic kasi pang mid-high daw niya ito. Bali, ang babahin lang natin or papalitan lang natin is yung uh, music tone niya. Bali, bass, treble, and then balance lang. Tapos itong music volume, pinaka-master volume niya. So, ayan. So ngayon, bali diretso na tayo. Hindi na ako magti-testing para ganun din naman, i-testing natin. Tapos, papalitan din naman yung control. Eh, ipalitan muna natin yung control bago testing, di ba? Nabaklas ko na yung front panel. Dalawa yung panel niya. Oh. Ito yung pinaka-front. Tapos ito yung holder ng holder panel ng mga control. Yan. Boss, ito, tinanggal ko na lahat. <laughs> Tinanggal ko na lahat. Ayan. Ang ganda ng control niya, oh. Ang angas ng control niya. Bali, yung papalitan natin is itong tatlo lang. One, bass, treble, and then balance lang. Kasi dito sa may panel, Bass, treble, and then balance lang. Ayan. Tapos, yung mga mic niya, hindi na natin gagalawin yan. Hindi naman ginagamit daw yan eh. Tapos ito lang master volume, pauli na lang natin mamaya. Tanggalin muna natin itong tatlo, palitan muna natin siya. Value niyan is one hundred K. Ang problema nito kung uh, gaano kahaba itong ipapalit natin. So ngayon, stay tuned lang kayo, bali, papalitan ko muna ito. So ngayon guys, bali, ito na, nabaklas and then napalitan ko na yung control. Ang problema natin, medyo mahaba ito. Okay lang, palusutin na lang natin siguro dito. Parang style na lang ng seven three five. Tanong niya kung kumasya. Nako, yan ang problema natin. Bahala na, gawa na lang natin ng paraan. Bali tatlo, ito, ito, ito. Tapos, master volume. Medyo namasakar na pala ito. Hmm? <laughs> Ayan, bali palitan muna natin itong master volume. Tapos, gawa natin ng paraan or diskarte. Bali, ito yung uh, hassle kapag double-sided. Tapos, mahina yung panghinang mo. Ganyan, mangyari. Magaganda wasak yung mga paghihinangan mo. Ayan o. Oh. Siguro sinubukan nila at palitan to. So ngayon, bali, tatanggalin muna natin ito and then palitan natin. Mabugbog sarado talaga siya. Oh. Ayan, stay tuned. So ngayon guys, bali ito, naibalik ko na yung board. And then, no choice tayo. <laughs> Kailangan talaga maglagari kasi hindi siya kasya rito. Oh. Maliit yung butas eh. Naglag. Maliit yung butas oh. Hindi siya makashoot dyan, hindi makalabas. Ngayon, ang nangyari, laglag. Lagari talaga, tatlo lang naman. Dito sa may master volume, okay lang kasi nakalabas to dito eh. Ayan. Lagari talaga siya. Yan, lagari natin para pumantay siya dyan sa may tatlo na yan. So ngayon, bali, babalik lang natin itong panel para ma-audio test natin. Naibalik ko na yung front panel, nakatornilyo na ito. Ayan. Medyo umaba lang ng konti ito, pero hindi man nahalata eh. Ito ang importante kasi tutukod siya oh. Ngayon, sapul na sapul lang siya. Ngayon, may nakakabit na speaker na ito. Ito. Yan, yan. Bali, yung dalawang mid-high natin. Kasi wala kasing speak on to eh. Naka-binding post. Eh, yung dalawang mid-high natin, naka-binding post ito eh. Okay. Tanungin natin ah. Ah, two twenty na pala natin. Yan, two twenty. Hmm, bahala ka dyan. Angas ang pormahan niya, no? Ayan, naka-auxiliary tayo. Ito yung audio source natin. Itong cellphone natin na isa. Ayan natin ah. Kasi yung sabi ni Toto rito nung una, alam mo pa ba tutuk-tuk-tukin to dito? Ganun ganunin mo para tumunog siya. And then, kailangan itama mo siya bago tumunog. Okay? Ayan.
Ang lakas. <laughs> Dito kasi ako sa malapit, oh, katabi ko lang yung sound box. Okay. Tingnan natin to. Low. Ah, parang super bass pala ito. Ito. Tapos i-press mo to. Ayan. Baka makaka-copyright tayo. Okay na to. Balance. Isang channel. Ito isang channel. Gitna. Bass. Okay na. Lakas. Kung kumpara ko siya, parang mas malakas pa siya sa may seven three seven. Kasi sixty-two yung supply nito eh. seven three seven, fifty-five lang. Ano, sixty-two, zero sixty-two. Lakas. Tapos laki ng core din niya. Yan lang, yun lang talaga yung nagiging sira niya, yung mga control niya. Ayun, okay na. Uh, sir from, saan ba yung kanina na yun? Taga Kings Point. Bali, okay na yung D M five thousand na turbulence mo. Angas, angas, ang ganda niya. And then, ang lakas. Bali, back to normal na ito, sir. <laughs> Next ko na lang yung uh, mixer mo. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, sir, ah. Yun, promotion. Bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin, always on the go na, twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, eh, number sixty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa na so hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.